Yan, no? Ah, nung umaga, nag-check ako, may nakita akong craylings na nagmolt. So ngayon, six P M na, meron na naman akong nakita na may nagmolt na craylings. So ito patunay na nagmumolt po yung craylings. Yan o. Yan. Yan isang craylings. <clears throat> Kunin natin. Yan. Uy, nalaglag. Yan. Patunay na hindi, hindi po patay. Yan. Kasi nahiwalay po yung ulo niya doon. No? Yan, no? Yung ulo niya. Shell na lang po natitira. Yan. Kakatapos na mag-molt, so success yung pag-molt niya. So, malaki. So, dito lagay natin. Pakain natin sa malaki. Yan.